Hi mga kamami! Welcome back to my channel, Mommy Lea Vlog. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Kumusta na kayo mga kamami? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. So sa araw na ito mga kamami, ay nananalasa ang bagyong si Kristine. So mag-ingat po tayo, manatili po tayo sa ating mga bahay-bahay para maiwasan pong magkasakit, magkaroon ng lagnat or ubo, or maiwasan po natin yung mga nagliliparan mga yero kung mahangin po masyado sa inyong lugar. So mga kamami, sa araw na ito may pag-uusapan tayo. Ito po ay about sa pampahaba ng pilik mata. Opo, ako po kasi ay mahilig sa mga pilik mata na mahahaba. Kung minsan nagpapa-extension ako, kaya lang mga 2 weeks nawawala na kaagad sila. Siyempre sayang ang pera. Minsan naman po ay bumili ako yung mga false eyelashes. Tapos po meron na siyang kaagad na pandikit. Hindi mo na siya kailangan lagyan ng glue. Ang nangyari mga kamami, dahil hindi ako magaling maglagay, so syempre ilalagay, iaalis, ilalagay, iaalis. So nawala po yung pandikit niya. So syempre hindi ko na siya magagamit. So syempre malapit na ang undas, marami na ang magpapa-extension eyelashes or marami na maglalagay ng mga false eyelashes. Pero ito pong aking nabili, ito po ay makakatulong para mapahaba at mapakapal niya ang ating mga pilikmata. Pero syempre mga kamami, disclaimer lamang, wala pong instant haba at instant kapal ng pilikmata sa isang gamitan o isang linggo lamang gamitan mga kamami. Syempre mga kamami, kailangan natin itong araw-araw gamitin tuwing umaga at tuwing gabi. Opo mga kamami, ganito ko po siya ginagamit mga kamami. Kung saan ko siya nabili mga kamami, ipa-plus ko na lamang dito mga kamami para na sa ganoon, alam po ninyo kung saan ninyo siya dapat bilhin. So mga kamami, nandito na po siya, si castor oil. Sadoer, ayan po, si Sadoer Eyelash Growth Castor Oil. Meron po siyang 10 times hair growth. Opo, dito po nakasaad. Tapos, meron po siyang 15 ml mga kamami. Tapos mga kamami, dito po sa side na dito, ang kanyang mga ingredient nakasulat dito. Syempre mga kamami, dito sa baba ay kung paano siya i-apply sa ating mga mata, sa ating mga pilikmata mga kamami. Ayan po. So mga kamami, heto po ang kanyang lalagyan. Kapag po na-deliver sa inyo ito, meron po siyang brush. Opo.
Meron po siyang brush. Nawawala ang brush ni Castor. Sandali lang mga kamami, baka naiwan ko doon sa mesa. Ayan mga kamami, nakita ko rin si brush. Kapag po na-deliver sa inyo si castor oil, meron na po siyang libreng brush. Ayan po. Kasi kailangan po natin itong brush kapag in-apply natin sa ating pilikmata. So, ayan mga kamami, ang aking mga pilikmata, ilalapit ko. Ayan po. Ito po mga kamami, ayan. So, syempre, ipa-plus ko po dito <laughs> yung before and after para makita natin kung may pagbabago nga bang nangyari sa aking mga pilikmata. Opo mga kamami. So mga kamami, so i-apply ko po siya sa aking pilikmata. Kasi po natapos na akong maligo. So tuwi pong pagkatapos ko maligo sa umaga tsaka sa gabi, doon ko po siya nilalagyan mga kamami. So ayan mga kamami, nilalagyan ko po siya ng konting castor oil. Huwag po masyadong marami kasi kung minsan po napupunta po sa ating mata. So ilalapit ko po para makita ninyo mga kamami, ayan. So dagdagan ko pong konti, masyado pong dry. So ayan mga kamami. So talagang ilalapa po natin sa root ng ating pilikmata yung oil. Ayan. Ayan po. Tapos yung isa naman po. Ayan po. So, ayan mga kamami. Ganyan lamang po ang paglalagay ng castor oil after ninyong maligo, mga kamami. Huwag po masyadong madami, pero syempre, lagyan din po natin yung pinakaibaba natin. Baka sakali may pag-asa pang kumapal at humaba ng konti. Ayan mga kamami. So, ayan po, nilagyan ko na. Ayan. Ayan mga kamami. So, syempre, ito po ay ginamit ko na siya ng mahigit isang linggo. Opo mga kamami. So, titingnan po natin kung may pagbabago nga ba. Kasi ilalagay ko yung before and after. Opo mga kamami, para na sa ganoon, makita natin yung difference niya nung hindi pa ako nag-apply ng castor oil at pagkatapos kong mag-apply ng castor oil. Opo, pero para sa akin mga kamami, meron na pong pagbabagong konti. Kasi dati po ang aking mga pilikmata ay Ano, hindi sila, kahit lapitan kong ganyan mga kamami, hindi ko masyadong naaaninag o nakikita ang aking mga pilik mata dahil po sobrang nipis at syempre hindi po sila mahaba. Pero as of now mga kamami, so nakikita ko naman sila ngayon. So ibig sabihin mga kamami, talagang totoo nga at effective si castor oil. At syempre mga kamami, sa mga ayaw magpatato ng kilay, nilalagyan ko din po ang aking mga kilay para na sa ganoon ay kumapal ng konti ang aking mga kilay. <laughs> Opo mga kamami. So hindi naman po hadlang yung edad natin, kung nasa 57 na tayo, hindi naman po hadlang na alagaan natin ang ating sarili at hindi naman po masama kung hangarin din po natin na maging maganda ang ating mga kilay at pilik mata. Di po ba mga kamami? So mga kamami, sana po ay nagustuhan niyo ang video ito. At sana po ang kapag napadaan kayo sa aking channel o mapanood ninyo ang aking video mga kamami, sana po ay i-share po ninyo ito para na sa ganoon mga kamami, sa mga may gustong humaba ang pilik mata, ay magkaroon po sila ng idea kung paano ito gagawin sa pagbili lamang at paggamit lamang ng castor oil. Opo mga kamami, sa mga kamami, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sa mga subscriber na subscriber, maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta at panonood ninyo ng aking mga video. Maraming maraming salamat po. May pakiusap po ako kapag nanood po kayo ng aking mga video mga kamami. Sana po ay huwag ninyong i-skip ang ads kasi po malaking maitutulong po sa akin. Opo mga kamami. So mga kamami, shout out po sa inyong lahat. Mag-ingat po tayong lahat. God bless us all po. See you next vlog. Bye!